Nag-iisip ka ba kung paano dadami ang benta mo? Kaya nag-iisip kang magpagawa ng bagong physical store o ng kumuha ng opisina? Tapusin mo ang vlog na ito. Ito ang sitwasyon ni kasosyong Jade Sawyer. Ito ang tanong niya. Kasosyo, may tanong ako. Feeling ko need ko na mag-peace. Pwe-pwe. Feeling ko need ko na kumuha ng office kasi the reason why hindi nag-expand ang company ko kasi wala pa akong office. What advice? Kung kukuha kayo ng bagong pwesto, dadagdag lang yan sa sakit ng ulo nyo mga kasosyo. Ilang beses ko nang ikinagalit yan sa mga live natin na ang plano nyong physical store ay maling strategy as of now. Kayabangan na lang po ang pagkuha ng physical store. Ang punto ko sa kayabangan na lang, ibig sabihin, kumikita na talaga ang negosyo mo. Ngayon, dahil sobrang kumikita ka at gusto mong magyabang, saka ka kukuha ng physical store. Pero wag mong aasahan na magpapasok ng benta yung physical store mo kasi hindi rin po. Akala mo lang. Pero dumagdag ang dami mo ng, ang dami mong expense. Nagdagdag ka ng nagdagdag ng maraming bagong expense. Bukod doon, lalamunin niya ng oras mo. Kasi kumuha ka ng physical store. Ngayon, pupunta ka doon lagi. Kasi para masulit mo yung physical store mo. Tapos pag hindi nagpapasok ng benta yung physical store mo, ang totoong mangyayari, kakat- kakatamaran mo at ikakalungkot mo tuwing makikita mo yung physical store mo. Tapos yung oras pa na gugugulin mo para iset up yung physical store, sana ginugol mo na lang yung energy mo sa pagpapagaling nyo palalo sa online. Mas may impact pa yun mga kasosyo. Luma na pong advice na para mag-expand ay kailangan kumuha ng physical store. Hindi na po siya gumagana ngayon. Kayabangan na lang ang pagkuha ng physical store o ng opisina. Susumpain nyo yan, sigurado ko. Susumpain nyo yung desisyon nyo na yan na kumuha kayo ng office o ng physical store na nagkaroon kayo ng dagdag fixed rate o fixed cost monthly pero hindi naman dumagdag ang income. Susumpain nyo yan kasi hindi lang pera ang nasasayang nyo, kung hindi pati yung energy nyo ng pagpunta sa physical store nyo, pag-aasikaso nun, pag may sira, may ganyan, lahat nun sisipsipin sa inyo, hindi lang pera. Kaya mga kasosyo, kung kukuha kayo ng physical store, siguraduhin nyo na ang reason nyo ay pagyayabang na lang. Gusto nyo na lang magyabang at hindi para dumami ang benta. Kasi kung ang goal nyo sa pagkuha ng physical store ay para dumami ang benta, nagkakamali kayo ng solusyon sa problema nyo. Kaya kasosyong Jade, yung office na sinasabi mo, akala mo kaya ka hindi nag-e-expand kasi wala kang office? Hindi po totoo yun. Anong marirekomendasyon ko? Anong masasabi kong solusyon? Ang masasabi ko, simple lang. Ito ang gawin nyo. Sa lahat na nag-aakala na kailangan nyong kumuha ng office o ng physical store para lumupit ang negosyo nyo, eto ang gawin nyo. Kuha kayo ng papel ha, sulat nyo to. Importante to. Ano yun? Number one, maghanap kayo ng isang pader sa bahay nyo. Isang pader lang. Isang pader. Ang bahay natin, kung maliit ang bahay nyo, sigurado naman may apat na pader yan. Sigurado yun, may apat na pader yan. Ito lang ang kailangan mo.
Isang pader lang. Tulad ng nasa likod ko, isang pader lang. Kumuha, maghanap ka ng isang pader. Yung pader na yon, yon ang ayusin mo. Ayusin mo yon at gawin mong mukhang opisina. Yun lang ang gawin nyo mga kasosyo. Ayusin nyo lang yung isang pader ng bahay nyo, lagyan nyo ng mukhang opisina, mukhang office, lagyan nyo ng mga product nyo, ayusin nyo lang yon. Yun na ang representasyon ng office nyo. Kung aayusin nyo lang yon, daig nyo pa yung may physical store. At i-content nyo na i-content yun, mag-content kayo na mag-content doon, mas papasok ang benta nyo, maniwala kayo sa akin. Ganon din yun. Pag kumuha kayo ng physical store sa labas, aayusan nyo rin yun. Ganon din yun. E di ayusan nyo na lang yung pader sa bahay nyo. Itulak-tulak nyo lang yung konti nyong sopa, itulak nyo lang yung konti nyong kama, itulak nyo yung konti nyong repre- yung refrigerator nyo. Pagsisiksikin nyo doon sa kabilang parte. Basta isang pader, pang negosyo nyo yun. Sa negosyo nyo yun. Lagyan nyo ng tarpaulin nyo, lagyan nyo ng slogan nyo, lagyan nyo ng signage nyo, pagawa kayo ng signage sa taas. Yun na yun. Pag pinost nyo yan sa page nyo, nakita ng mga tao na may ganun kayong setup, hindi naman nila isipin sa bahay yun eh. Ang isipin nila ay nag-ayos, ay nag-effort, ay office. Hindi naman nila alam na sa bahay lang. Wala na po silang paki dun. Importante, represent nyo ng maayos yung negosyo nyo sa online. Kaya kung inaakala nyo kukuha pa kayo ng office sa labas o ng opisina para dumami benta, huwag nyong ituloy ang plano nyo. Dahil hindi yan magpapasok ng benta. Magpapasok lang yan ng dagdag konsumisyon. Aasikasuhin nyo pa yan at kung ano-ano pang mga ikaka-stress nyo dyan. Sabi ni Kasosyong Remalin, sabi ni Kasosyong Remalin Fernandez, Kasosyo Arvin, regarding sa physical store, hindi po ba makakaapekto sa trust ng client kung walang physical store po? Ha? Luma na yun. Luma na yun. Na hindi ka pagkakatiwalaan kung wala kang physical store. Luma na po yun. Kahit attorney ngayon, basta nakita mo sa online, mas pagkakatiwalaan mo yung attorney nakikita mo sa online kesa sa attorney may notary public dyan sa kanto nyo. Sigurado ko dun. Luma na po yun. Dati yun. Ngayon hindi na. Tapos ngayon, ang presyo ng mga rentahan hinayupak sa taas ng monthly rate. Hindi ka na mananalo. Kasi ang kabuuan ng mundo ngayon natin, ang sistema na yan ay para malugi kang negosyante. Ang taas ng renta. Tapos, sisingilin ka ng three months advance, three months deposit. Bubuhayin ka ba nun? Hindi na kagad, mga kasosyo. Tapos, hindi ka naman pupuntahan ng kliyente sa office mo. Sure ako dyan, hindi ka naman pupuntahan di. Tapos, sasabihin na, sasabihin niya na, hindi mag, hindi magtatrust yung client pag walang physical store. Katarantaduhang utak na yun, mga kasosyo. Hindi na po yun ang utak na dapat meron kayo. Kung trust lang ang pag-uusapan, galingan nyo sa online. Yun lang ang basihan, wala nang iba ngayon. Online lang. Kung sasabihin nyo sa akin, bakit yung Jollibee? Bakit yung seven eleven? Bakit yung Goldilocks? Mga kasosyo, kinukumpara nyo yung sarili nyo, multi-level Multi-billion company na. Nagkakamali kayo ng, ng kinukumparahan. Bakit nyo kinukumpara yung sarili nyo sa malalaking negosyo na? Ikumpara nyo sa mga ka-level nyo negosyo kung bakit hindi sila na- natatalo. Saka dati pa yun gumalaw, hindi ngayon. Sabi ni Kasosyong Jandri, kami, kami nga walang physical store. Dating meron, pinasara namin nung pandemic. Wala namang problemang kumuha kayo ng physical store eh. Ang sinasabi ko lang, kung inaakala nyo na dadami benta nyo kasi kumuha kayo ng physical store, doon kayo nahihibang. Hindi po mangyayari yun. Gusto nyong malaman kung totoo yung sinasabi ko? O di sige, kumuha kayo ng physical store. Kumuha kayo. Saka kayo magigising isang araw, sasabihin nyo, tama pala si Kasosyong Arvin. Punyeta yung kinuha kong physical store, problema ko na lang ngayon. Wala nang pinasok na pera, puro consumption pang inabot ko kasi kumuha ko ng physical store. Ano, papaabutin pa natin doon? O di kayo, bahala kayo. O di sige, kumuha kayo ng physical store. Siguraduhin nyo nakikita kayo dyan. Siguraduhin nyo na hindi nyo na kailangan yung income sa kukunin yung physical store. Yun ang pinopoint kong kayabangan. Sa sobrang yabang nyo, hindi nyo na kailangan na kumita yung physical store o office. Kasi kung magre-rely kayo sa bentang ipapasok ng bago nyong store o bago nyong office, hindi po mangyayari yun. Papasok pa rin ang benta nyo sa online pa din. Number one na solusyon na sinabi ko, huwag kayong kukuha ng physical store. Maghanap kayo ng isang pader, ayusan nyo. At yon ang i-content nyo na i-content. Mukha na kayong may physical store nun. Credible na rin kayo doon. Credible na rin kayo doon. Number two na solusyon. Siyempre, hindi ko lang kayo papagalitan o sesermonan. Bibigyan ko kayo ng solusyon tulad nyo ko sa iba. Ako may solusyon na bitbit. Number two, makinig kayo, isulat nyo to. Ngayon ko lang sasabihin to. Ngayon ko lang sasabihin to. Hindi ko na to uulitin ha. Tanong kayo ng tanong na gusto nyong magkaroon ng physical store para dumami benta nyo. Tigilan nyo yon. Ito ang gawin nyo. Ano yon? Galingan nyo sa mga bazar. Galingan nyo sa pagsali ng mga bazar. Dahil sa bazar, doon may pera. Yun nga lang, triple ang pagod. Pero, triple ang income. Maaring triple rin ang markup nyo. Bazar ang labanan. Kung gusto nyo physical store, physical presence, sa bazar kayo pumalag. Galingan nyo, maging, bari, maging bar, bazarista kayo, exhibista kayo, exhibit kayo ng exhibit, sali kayo ng sali kung saan may bazar. Bugbog nga lang, sasabihin ko sa inyo ha, bugbog nga lang, pero nandun ang pera. Kesa kumuha kayo ng physical store, maniwala kayo sa akin. O sa lahat na may planong kumuha ng physical store, eto gawin nyo. Number one, maghanap kayo ng isang pader sa bahay nyo, ayusan nyo, yun ang pinaka-representasyon ng negosyo nyo. Number two, galingan nyong sumali ng mga bazar. Sa kahit anong bazar-bazar, kahit anong mga exhibit, kahit anong, basta kaya nyo, sumali kayo. Physical store lang na kailangan nyo, physical presence na kailangan nyo, trustworthiness, yun ang trabahuin nyo. O, natahimik kayo, yung may mga physical store.
<laughs> Yung may mga physical store na hindi kumikita, isara nyo na yan. Huwag na kayong pumalag pa. Isarado nyo na yan. Mababaon kayo sa utang dyan. Isuko nyo na yung physical store nyo. Physical store lang naman sinuko nyo eh. Hindi yung business. Magkaiba po yun. Physical store lang ang sinuko nyo. Hindi yung buong negosyo. Isarado nyo na yan. Ngayon na. Isarado nyo na yan. Galingan nyo sa online. Galingan nyo sa bazaar. Galingan nyo sa bahay nyo. Hindi na po nakakabuhay ang singil ng mga landlord sa mga commercial. Katarantaduhan na ang singil nila. Hindi na makatarungan. Isa pa, eto, baka tatanga-tanga kayo sa pagkuha ng physical store. Pag may sinabi sa inyong fifteen thousand a month, eto, eto, ngayon nyo lang ito maririnig, ngayon nyo lang ito marirealize. Huwag kayong tatanga-tanga dito. Kapag sinabi sa inyong fifteen thousand per month ang bayad, hindi totoo yun. Kasi may tax pa po yan. May tax pa yan mga kasosyo. Nasa setup ng mga nagpapaupa, ikaw na tenant ang laging magbabayad ng tax na yun. Anong tawag dun sa tax na yun? Pakiremind nga ako, yung seventy-five zero six ba yun? Kasi lagi ang deal na ngayon ng mga hinayupak na nagpaparenta, ina-announce nila fifteen thousand per month. Pero pag nagustuhan mo na yung pwesto, anak ng tinapa, yung buwis, ikaw magbabayad. Tapos pag sila magbabayad, dadagdag upa ka pa. Ang laki nun mga kasosyo. Tapos kung wala kang B I R, yari ka dun. Basta eagles, kahit anong baliktad nyo, kayabangan na lang ang physical store. Ibig sabihin, alam nyo na na masusunog lang pera nyo doon. Kaya nyo pa rin bang mabuhay kahit sunog ang pera nyo doon? Kung hindi, hindi kayo pang physi-, hindi nyo pa time na mag-physical store. At saka online lang ngayon mga kasosyo. Anak ng tinapa kayo, hindi nyo pa rin ba ginagalingan online? Alam nyo ba't kayo nag-, nangangarap pagka-physical store? Kasi supot pa rin kayo sa online. Hanggang ngayon, hindi nyo tinatrabaho. Tapos na nga yung K M C C program eh. Hanggang ngayon, wala pa rin kayong upload, wala pa rin kayong content, mahiyain pa rin kayo. O kaya ngayon, ang tingin nyo pa rin, lumang solusyon, physical store. O sige, mag-physical store kayo, mababaong kayo sa utang. O sabi ni Kasosyong Alfredo, parang ako talaga to ha. Nag-loan ako ng two hundred K kasi gumagana na ang regular cash flow ko. Kaya ako naglakas loob mag-physical office. Nangyari, nasira cash flow ko. Kitang-kita ko sa graphical analysis ko, bagsak the following twelve months. O yan ang pinupunto ko. Yun yung pinupoint ko. Susumpain nyo yung pagkuha nyo ng physical store. Iba na po ang panahon ngayon. Sabi ni Papa Aljon, tama, may ganyan nga mga landlord, mga manloloko din. Yung tax, yung, ayun, yung five percent, yun, yun, thank you Kasosyo Alfredo. Yun yung term, expanded withholding tax, five percent ng rentals. five percent? Ang laki nun ah. Ang laki nung five percent. Kung ang, lalo na kung ang renta mo, fifty K, magkano five percent nun? two five yun na dagdag. Malaki yun mga kasosyo. At pag nagbintis ka doon, penalty ka pa sa B I R. zero six one nine eight. Ang bas-, ang batayan na lang na pwede nang kumuha ng physical store o ng office, alam nyo kung ano? Ang batayan na lang ha. Una, at teka bago ko sabihin yun, may isa pa pala kayong dapat na Huwag kalimutan sa physical store. Halimbawa, sinabi sa inyo fifteen thousand per month. Mga kasosyo, taon-taon tumataas po yun. Huwag kayong tatanga-tanga. Kada taon tumataas yung renta. Palaki ng palaki yun. Huwag kayong tatanga-tanga doon sa kontrata. Basahin nyo yun. Magugulat kayo, ang laki-laki na ng renta nyo. Hindi kayo makalis kasi pinaayos nyo yung lugar. At saka na, pina-address nyo na, pina-address nyo na sa business nyo. Hindi kayo makaalis. Tumataas po yun mga kasosyo. May percentage ng taas yun. Makipag-negotiate kayo doon. Pag hindi nyo ni-negotiate doon, baka magulat kayo, ang laki ng tinataas kada taon. Sabi ni kasosyong Hedges, hello po mga kasosyo, ask ko lang po, since five years na po itong Japan Surplus, more on furniture po ang aming product. Pero ngayong fifth year lang po umokay ang kita. Ngayong fifth year lang. Congratulations! Positive na po monthly. Predictable na rin po ang kikitain ayon, ayon sa aming data. Unlike po sa mga nakaraang mga taon. Tip naman po, paano po ito mag-grow? Sariling bahay na po namin itong shop. Along the main highway naman po. And also, we have F B page na active. At dyan din galing ang eighty percent of our customers. Okay, tama. Kasi bahay nyo na yung shop. Yun nga ang pinopoint ko. Dyan lang kayo sa bahay nyo. Kung iba pa yung bahay nyo at saka yung shop nyo, talo kayo dyan. At saka kung tama pagkakaintindi ko, tingnan nyo, sabi rin ni Kasosyong Hedges, eighty percent of our customers locally galing din sa F B page. O, di ba? F B page din. Kung tama intindi ko sa comment mo, Kasosyo Hedges, ha? eighty percent din ng benta nila galing din sa online. So, nagpapasok lang ng nabenta nung shop is twenty percent. Nakukuha nyo yun, mga kasosyo? eighty percent online din, twenty percent sa physical store. Sana naiintindihan nyo yung kinakagalit ko sa mga plano nyong physical store. Hindi na po yan ngayon gumagana. Kailan kukuha ng physical store? Number one, kung kaya sobrang yabang mo, gusto mo talaga magka-physical store. Pero never na magre-rely ka ng benta dyan. Ayun, thank you kasosyong Limuel. zero six one nine E, expanded tax. Yan. Paano mag-expand yung tulad ng furniture? Eh di expand mo ng hindi ka magdadagdag ng bagong physical store. Paano? Level two na yun. Mag-distribute ka na, magpa-franchise ka, level two usapan na yun. O sabi ni Kasosyong Johnson, may additional pa na two pesos per kilowatt na electric bill kahit may submeter na. O, maraming mga hidden charges dyan. Papatayin ka talaga eh. Kaya baka na lang talaga na kumuha ng physical store. Tapos pag hindi, hindi mo mabenta yung physical store mo, titirahan mo rin, gagalingan mo rin sa online. Eh di ganun din, ngayon pa lang, galingan mo na sa online. Sabi ni Kasosyong Mark, so masasabi ba natin ngayon, kasosyo, na mas maganda distribution business ang kanain sa panahon ngayon? Yes! Five years ago ko pa sinasabi, distribution model ang level two.
Yun talaga ang level two. Mag-distribute kayo. Hindi yung physical store ang pinapadami nyo. O, tama na dyan sa physical store. Ilang beses ko nang ginalit, ginalit dyan. <laughs> Move na tayo dyan. Ayusin nyo yung bahay nyo, pagandahin nyo yung isang pader na magmumukhang rep-, karepresenta-presentable sa, para sa negosyo nyo. Doon kayo magpipicture, doon kayo magpo-post, doon kayo magbibideo-video. Yung trustworthiness, same lang na makukuha nyo. Mapasa bahay nyo yon o sa physical store na tunay. Same lang yun. Sa mga nagtatanong na, ay sa mga nagsasabi, eh kasi pag walang physical store, hindi pinagkakatiwalaan, eh di papuntahin nyo sa bahay nyo. Tanyo, mabibilib pa lalo yun. Ah, meron po kaming office. O, di papuntahin po sa bahay nyo. Pakita mo yung isang pader na yun ang pinaka-opisina, mabibilib pa sa inyo yun. Sasabihin, wow, ito lang pala yun. Akala ko sobrang laki nung office nyo, ito lang pala yun. Akala nyo negative? Hindi. Mabibilib pa yun. Paano nyo nagawa na yung isang pader nyo, eh, ka, parang ang laki-laking opisina?